Tuloy na tuloy ang tigil pasada sa Lunes. Bahagi yan ng protesta para sagasaan ng umano'y korupsyon na nagpapahirap sa mga driver. Narito ang aking report.
Diba, sinuspend po ang uh, klase ng pasok at uh,
Wala na raw atrasan sa Lunes ang kinakasang tigil pasada ng grupong Manibela. Kabilang sa mga kakalampagin nila ang mismong tanggapan ng L T F R B sa Quezon City pati ang Malacañang. Anim na raang ruta raw sa Metro Manila ang inaasahang maapektuhan ng strike dahil sa isang libong miyembro ng Manibela ang sasali. Ang kanilang reklamo, ang umano'y laganap na korupsyon sa loob ng L T F R B na konektado raw mismo sa P U V Modernization Program.
pero ako, welcome, welcome po kayong lahat.
Ayon kay Manibela President Mar Valbuena, talamak ang lagayan system sa loob ng L T F R B dahil ito raw ang pampadulas para makakuha agad ng prangkisa ang mga operator.
Pero yung magtitigil pasada po, majority po dito sa paghayag ng kanilang suporta. At tinatanong na nila sa akin kung paano yung latag.
Hindi raw yan mapagtatakpan ng ahensya kahit binawi na kamakailan ng dating executive assistant ni Chairman Teofilo Guadiz na si Jeff Tumbado ang kanyang mga revelasyon tungkol dito.
May nakialam dito para ho umatras yung ating whistleblower. Papatunay lamang ito na yung programa, pang-iipit ito para po magkaroon ng korupsyon doon sa loob ng ahensya. Malinaw po yan. Hindi lang kami pwedeng suportahan at hanggang saan bawat uh, ruta para hindi naman po mabigat.
Babala tuloy ng Manibela, oras na hindi raw pagbigyan ng hiling nilang itigil ang implementasyon ng P U V modernization at alisin ang deadline sa validity ng kanilang prangkisa, magtutuloy-tuloy daw ang kanilang mga tigil pasada.
Sa ating Pangulo, gusto natin na marinig niya yung aming hinaing na matagal nang pinapakiusap namin sa kanya. So yung tigil pasada po, dire-diretso po ito uh, kung hanggang saan abutin yung aming sikmura ng gutom.
Kinontra naman sila ng ibang transport groups, gaya ng grupong Magnificent Seven na kinabibilangan ng Pasang Masda, Fejodap, L T O P, Acto, Stop and Go, Altodap at Piston. Tanong tuloy ni Valbuena, baka nakasama sila sa nakikinabang sa katiwalian sa L T F R B.
Hindi sila sasama, never ko po silang niyaya, never ko po silang nilapitan para po sumama dito sa aming laban. Dahil baka naman, lagi silang nakatambay dun sa L T F R B, baka sila po ang nakikinabang doon.
Hirit naman ng Magnificent Seven, lumang tugtugin na kasi ang tigil pasada. Mas mainam pa rin daw na idaan sa dialogo ang issue para maresolba ang problema sa jeepney phase-out. Sa kabila nito, nilinaw ng transport groups na hindi nila isinasantabi ang issue. May posibilidad din daw kasing maglunsad sila ng sariling transport strike kung hindi masusolusyonan ang talamak na paungotong sa Metro Manila.
Napakabigat ang mga ibinibig ng kinukolekta na yung mga butaw ng mga jeep sa mga terminal ay pinabubulabog ni kumatakbong kapitan pag hindi mo ibigay yung mga butaw sa kanya dahil kailangan daw nila ang pera ngayong eleksyon. Ganun ho, katindi.
Nagpulong naman kanina ang M M D A kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno para sa paghahanda sa tigil pasada. Kinakasa na raw nila ang mga contingency plan at ang itatayong multi-agency command center.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.